Hey guys, manguli nang nangguna guys. Nakadamig tag sa kakilo barunday.
Eh, maapil ko dahil nagtuo maapil ko na sa
So si Mads Bibi na ay barunday usa ka kilo, si Nang Esther na apod tag sa ka kilo, tag twenty kilo.
ay, ako dahil sa magtawag ko sa kuha kay madayodayon ni sa tagay.
Lami ni isugba, prito, on on.
Dara makakay bayad og puloy na buang.
Ayan oh, tag sa ka kilo puro barunday.
Ay bawo hindi na. Napil tagay-tagay ana lagi mo mayawan.
Ah, na-timingan nga na ay nagbaligya guys. So pahuman nami manguli na meron. Kaya nagpaniod to.
Ah, tapos yang ang si baby, ah basta kaya.
Uh, seryoso ang duha. <laughs> Seryoso.
Makaduwa wala ko kay mahimong trabaho kay magsige na naman kag ba ng kalo.
<laughs> Dagat oh.
Yaway yang Pagkaw mo sa kamo kay mangagdi mo gud ka.
Pataob na ni. Ayan oh, linaw kaayo guys ang dagat.
Ngagdi dai ko nga sila may muari na ho.
Ayun, ay nangaligo.
Tinuod ba?
Para ma ayan oh, lami ni kaligo.
Ta, ano mo Kaya mo kana pampadani
Pagkatinawa kaayo guys. Linaw di dakong taang dili dako og kanang kuan ba?
Hapon na din ng malaki.
Kanang bawd.
Ito man na.
Ah, na-practice na sila <laughs> siksika jo mga kuan na.
Dili ay ang kuana mga barako naman lagi praktisan.
Tamudilono na. Ay nagkuan sa dagat. Ay nagpractice. Kay naa may Barako Queen sa twenty-three, twenty-two. Na ay Barako Queen oh.
Kini na.
Nagbaki magbakini, bikini. Bikini show. So na ay may event diri ah, guys. Ayun oh. Nagkuan na siya pre-putos. Pre-putos ayan oh. Purok-purok kasi yan, purok-purok. Pay purok na isa ka representative. Hi, Nang Helen. <laughs> Nang Helen na oh. Ayan, kinsa ba ning kinsa ba ning barakuhan eh. Oh, mao na yung representative sa purok. Ayan oh. <laughs> Pre-photos na si Jaka para sa picture. Uy, kagwapo ba oy?
Imo ra ba ming?
Oy, di na ang pre-photos oh.
Katamuan nga sa niron.
Oh, galing. Ano sila pre? Nana sila contestant. Si Mating. <laughs>
Dumating na purok to sa bibidi. Ay babidi.
Guys, thank you for watching and don't forget to like, hit notification bell para pati din sa akong mga vlogs, guys. See ya! Bye-bye!